Ayun. Meron nga. Ayan o. Alright mga kabuting-ting, meron tayong i-repair ngayon. Inidoro. Ang sabi ng may-ari, <laughs> meron daw tumutulod sa ilalim pag nag-flush. So testing natin mga kabuting-ting. Flush natin ha. Ayun. Meron nga. Ayan o. Mga kabuting-ting. Meron nga, ayan o. So, patay muna natin to. Check natin yung ilalim nito mga kabuting-ting kung ano nangyari dun sa kanyang guma. Tanggalin muna natin yung mga linya niya. Ito yung supply niya, alisin muna natin. Yan. Tapos yung ito. Tinatanggalan natin yung mga dapat tanggalin. Yan. Ito mga kabuting-ting. So, tabi nyo lang to. Magkabilaan yan. Alisin muna natin. Tingnan natin kung ano itsura sa baba. Dito mga kabuting-ting, dapat dito yan nakalagay. Yung guma niya, dito hindi ilagay. Dito dapat ito. Ito mga kabuting-ting. Oh, hindi na siya na-align. No? Tabingi na. Tsaka malambot na. Oh. Dapat yan dito nakakabit yan. Yan. Pagka nilagay mo siya, ayan oh, malalaglag na siya. Dapat hindi ito malalaglag. Ganun dapat yan eh. Pwede kung halimbawa wala tayong mabibili, lagyan natin ng sealant dito. Isisealant lang natin to. Okay. Ito mga kabuting-ting, linisan muna natin to dito. Dahil sa wala tayong nabibili mga kabutingting na ganong klaseng guma, mayroon silang ganon pero isang set. So 750 yung isang set, kaya sayang naman. So ang gawin lang natin ay remedyohan lang to. Yung remedyo na okay naman. So gagamit tayo ng sealant dito. Kailangan lang natin patuyuin lahat ng parts dito para mas makapit yung sealant. Tapos yung ginagamit kong sealant mga kabutingting ay Proseal. All purpose po yun mga kabutingting, kaya mas okay para sa akin pag Proseal. Yan ang ganyan. Yan ang ating gagawin na. Tapos, tama dito. Yan. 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 Parang bigas. Mga kabutingting ah. Ito nakasealant na yan ah. Buting-ting. Ang pagbalik niya, i-sentro mo lang.
Yan. Ganun lang. Tapos, kabit nyo na yung mga tornilyo. Ito, testing natin mga butingting. Kung wala nang tutulo mga butingting. Ano, flush natin ha. Mga butingting. Wala nang tumulo. Wala na. So, ayos mga butingting.